Wow!
Hello, mga kabudski. Ayan, magmumukbang na naman tayo ng pipino. Kanin at isda, paksiw yun na isda. Tapos yan, sawsawan ko kalamansi, paminta. At konting asukal, sawsawan ng pipino. Yummy! Subo agad, Diyos ko po, Rode. Tapos meron din tayong uling pritong saging. Ayan, na nasunog na naman, Diyos ko po, Rode. Lagi nila ako nasusunugan ng saging. Tapos yan yung paksiw na isda. Ulo. Tara guys, let's eat. Yum, yum, yum. Op, unang subo. Pangalawa na pala. Na pipino, napakasarap ng pipino. Yummy. Pipino uli. Yan lang agad ang una ko si mga pinagsusubo, puro pipino. Ang sarap kasi ng pagkagawa ko ng ano, sawsawan niya. Yung ano ba? Yung tatlong kalamansi yun, tapos nilagyan ko ng konting asukal, paminta. Yun na yun. Yun lang ang sawsawanan. O yun, sumubo na ako na saging. Diyos ko po, Rudy. Nagmekos-mekos na naman ako sa bibig. O, subo, hala. Subo. Tumitingin pa eh. Baka may makakita kasi sumusubo siya eh. Diyos ko po, Rudy. O, subo na naman. Yummy. Yes ko po. Mukididik ka talaga. Mekos, mekos. Ayan, shoutout sa mga nandyan ha, na nanonood. Hindi ko na kayo isa-isahin pero alam ko lahat kayo nanonood. Diyos ko po, Rudy, shoutout ng bonggang bonggang boom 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 boom. Ayun, nagme-mekos-mekos na ako. Mekos, mekos. Ayan. Okay. O yun, isda. Sinubo ko na yung isda. Hala, subo rito. Subo roon. Ayan na naman ang pipino. Napakasarap ng pipino. Ang sarap-sarap niya. Hindi ko nga lahat iniwa. Konti lang yan, ha. Tatlong yung katas lang, tatlong katas ng kalamansi. Tapos nilagyan ko ng konti na asukal. Tapos paminta. Yun lang ang kombinasyon. Masarap guys. Tikman, ano nyo. Kalamansi, asukal at paminta lang.
Nang gawin yung sausawan. Ayan, tinitinikan, baka matinik ako, Diyos ko po, Rode. O, yun, subo na naman, mekos. O, yun na yung ano, yung hindi ko hiniwang pipino. O, yan na naman, susubo na naman ako ng pipino. Diyos ko po, Rode. Yum! <laughs> Sarap-sarap talaga. Yum, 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 yum. Diyos ko po, akalain mo, yung mga simpleng pagkain na mumukbang natin, na natutuwa kayo dyan nanonood, Diyos ko po, Rode. Hindi kailangan ng mga mamahalin na imumukbang. Basta meron ka diyang kumakain, mag-video ka na para meron kang i-upload, Diyos ko po, Rode. Ayun, saging na naman. Pritong saging yan, guys. Kaliwat kanan ang subo ni Budsky Fatzky. Pasayaw-sayaw pang kolokoy. Paaway-kaway pa, hoy. Huwag ka nang kumaway. Sinenyasan niya yun kasi may dumaan. Sinenyasan niyang kain. May dumaan, nakita akong kumakain. <laughs> Ayun, oh. Ops, tininikan ko ulit. Ang sarap ng pagkapaksiw ng isda. Tapos pipino, pipino, mekos, mekos. Mekos, mekos ulit. Diyos ko po, Rode. Napakasarap, no? Ano talaga, sausawan ko. Naubos ko yung pipino. Sarap-sarap. Ayan na. Subo na naman. Mekos, dahan-dahan, baka matinik ka, hoy. Rudy. Diyos ko po, Rudy. Shoutout nga pala dyan sa mga Team Pahid at sa mga sumusuporta sa mga live namin. Thank you so much, guys. I love you. Mua mua chup chup. Huwag po sana kayo magsawang suportahan kami. Sarap. Hindi, nagustuhan ko talaga yung ano, yung ginawa kong sausawan. Kalamansi asukal. Simpleng-simpleng sausawan. Dati ang sausawan ko ng pipino eh, paminta, suka, bawang. Ngayon naman, kalamansi, asukal, paminta. Ayun. Ayan na. Sinubo ko na. Unang kagat. Sa hindi ko hiniwang pipino. Sarap. Hindi pa nakontento. Kinuha pa yung maliit doon. Diyos ko po, Lodi. O, tapos kumuha ng pritong manok yun, guys. Pritong manok.
Tapos na ako. Tapos na. Tapos na. Tapos na. Oh, anong tapos na? Kumabit kumakain ka pa. Diyos ko po, Rodi ka talaga. Pinapak na lang niya yung isang hiwang manok. Sarap-sarap, oh. Binibilang, binibilang kung ilan pa yung saging. Sarap-sarap. Yummy. Approve, guys, approve.
No, no, no.
Anong gagawin mo? Anong gagawin mo? Anong gagawin mo? Oh, oh. Ikaw talaga kung ano-ano pang ginagawa mo. Mekos ka na ng mekos dyan. Diyos ko po, Rodi ka. Ayun, sinubo na uli yung pipino. Sarap talaga ng pipino. Sa sobrang sarap nga ng sausawan dyan, hindi ko napigilan. Ayun, hinigop ko pa. Diyos ko po, Rode. <laughs> Ang sarap. Approve talaga yung sausawan na yan na ginawa ko. Testing nyo, kalamansi, asukal at paminta lang yun. Ayun, ayan na. Pinapapak na lang yung manok. Thank you so much sa inyong mga panonood, guys, ha. At salamat at naaliw ko kayo sa aking mukbang. Oo, sinipsip-sip-sip pa. Sino bang namimiss mong masipsip, ha? Mokiririki. Oh, oh, oh. Tama na yan, buto na yan, uy. Buto na yan, Rudy. Diyos ko po, Rudy ka talaga. Oh, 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 oh. Tama na nga yan. Ikaw talaga. Mekos ka ng mekos. Ayon, ayon. Ops, meron rin. Di pa talaga na kontento. Yun, natapos na. Iinom na tayo, guys. Ayan naman, juice yan na dalandan flavor na may nilagyan ko ice. Na yan, oh, sarap. Lok, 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 lok. Ah, sarap. Approve na approve. Ay, may natira pang yelo. Yung natira kong saging, yan na yung dinner ko mamaya. With tinapay. Kaya maraming salamat sa inyo, guys. Bye-bye. Budsky Fatzky po. Yahoo! Busog!